At ito yung karugtong mga kasyuyan. Part 3 na ito sa aking video. Actually, isang videohan lang to, pinutol-putol ko lang. Kagaya nung nasabi ko na para hindi kayo lalaayin. At may kanto mga kasyuyan, Katalunan, Tumagtuod, at dito tayo dadaan.
Nyo!
Kasi patungo tayong Mandug.
Bahala ka sa buhay mo.
At yan mga kasyuyan, habang tayo'y naglalakad, naglalatigo at naglalakaw, nag-aliwaros, Biao Eskwela to mga kasyuyan. Barangay Hall ng Biao Eskwela. At diyan sa unahan, hindi lamang kalayuan mula dito ang Talandang. Ayan ang Talandang.
Wow naman!
At tayo'y subay-subay pa rin sa kalsada mga kasyuyan habang binabaybay natin itong mga daanang ito. Pa right side na tayo dito.
Paano masabi?
Ito ay Talandang na lugar at patungo na tayong barangay Sitio Luman.
Hayop ka talaga!
Sitio Luman mga kasyuyan, tayo'y ginagabi na. Kasi kilom-kilom na kaming gumikan doon. At naabutan tayo ng kilom-kilom dito. Ayan. Makita niyo mga kasyuyan, mula dito sa ating sinasakyan, ang kalsada ay ongoing pa ang kanilang trabaho. Ito ay kunan pa ito ng
Paano masabi?
tig one lane, magkabilang side.
Wow naman!
Pero kuryente, tubig siguro, aywan ko lang kung tubig. Ang kuryente is ready na sa mga lugar na ito.
Wow naman!
At dito tayo sa rough road. Ito ang patungong Luman area. Tapos tatagos tayo sa bridge ng Sitio Luman to Lapoy and ayun.
Sana all.
Paglabang natin ng tulay mamaya, eh, Fatima na, Lapoy Fatima. Okay mga kasyuyan, sabay tayong magbiyahe sa napakabatsing lugar.
Paano masabi?
Hindi pa ito na-develop mula noon. Na-prepare lang ito, pero dinadaanan ito ng mga malaking sasakyan.
Magaling kang kupal ka.
At patuloy tayong magbiyahe mga kasyuyan.
Bahala ka sa buhay mo.
Ayan. Dito simentado na ang parting ito. Ang rough road na daanan natin mula doon sa kanto is around 1,000 to 2,000 meters.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Dito rough road na, kaya lang nasira kasi <clears throat> dinadaanan ito ng mga malaking sasakyan kagaya ng dump truck na nagdala ng mga bato or graba. What? At dito, ongoing ang project mga kasyuyan para sa 4 lanes. Ayan, mga backhoe, kinukutkot na ang mga kalsada. <coughs> Hinuhutoy ako. At ngiob-ngiob na masyado mga kasyuyan.
मासु होइन, दोरी चल्छ क्या।
At yan, malapit na tayo sa Sitio Luman. Yan, may mga taong naglalakad, mangilan-ngilang naglalakad sa daan.
Huh?
No, mga residente yan dito mga kasyuyan.
Bahala ka sa buhay mo.
At habang tayo nagpatuloy sa pagkarandang dito, patuloy tayo sa pag hiya tigidig. Yan, makita ninyo medyo halap-halap yung suga ng sasakyan namin kasi hindi ito LED.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi LED ang ilaw ng ayay, napakasilaw naman. At dito mga kasyuyan, tapos na itong nasimento bago itong natapos at ongoing pa rin ang kasalukuyang mga project dito banda.